Good morning guys! Bagong gising po ang nanaan nyo. Kumusta po ang buhay natin ngayon dyan? Kagigising ko po kasi po ngayon, unang araw po nun. Ano, unang araw ng eskwela ng mga bata. <coughs> Bablog ko po ngayon kung ano yung buhay ko pag unang araw. Ito po. <coughs> Gumising pa ako four thirty. So ngayon po, magbibihis po ako kasi pag bumaba po ako ng kwarto ko, hapon na po ako makaka... <coughs> Balik ulit niyo po ako, Diyos. Oh Lord. <coughs> So, maghahanda po muna ako. Magbibihis po ako. So, saglit lang po guys ha. Kagigising ko lang ito. Mata ko, nakadi, ano, nakapikit pa. Good morning po. Uh, first day of school. Kaya, adjust, adjust po ang nana. Kasi po, laging nagigising ng alas sais pag uh, walang pasok. Ngayon may pasok, four thirty. Kailangan alas singko nakababa na ako. So, standby lang po guys. Saglit lang po. So, ito nakabihis na ako guys. Pero yung mata ko pipikit-pikit pa po. Ito po, alas singko na po. Kailangan alas singko, ano, nakababa na po ako guys. Kasi pag na, yung nalit ako ng ilang minuto, yung it, eh, anong bawat minuto po dito, mahalaga po sa akin kasi uh, may oras po yung pagtrabaho ko na ano, kailangan uh, five forty-five, gigisingin ko na po yung mga bata. So, tara na guys, baba po muna tayo. So, ito nasa baba na po tayo guys. Ang unang gawin ko po, maglalaga po ako ng itlog. Laga tayo ng itlog ng amo ko. Hindi ako nakikita. Madilim kasi dito sa kabila. Ayan siya guys. Ito po ako naglalaga ng itlog. Mas madali po, lalagay ko lang itlog dito. Nilagay ko to sa isa, minsan sa shorts ko ba. Teka, kuha tayo ng itlog guys. Dalawa sa amo ko. Tsaka ito kakainin ko habang nagtatrabaho ko dito baba. Ganito yung pag, ano, parang steam egg lang to. Tingnan nyo guys to. Lagyan ko ng tubig. Meron na yata sa Pilipinas din ito eh. Parang steamer egg. Parang ano, dito ka magpapa laga instead na magpakulo ka. Switch lang. Tapos ito. Ayan. Naglalaga na yan guys. Ngayon habang naglalaga ako, Baon na ng mga bata. So ano po guys, ito po yung mga baon ng bata. Oh. Cucumber. Handa po natin itong yan. Hugasan ko po yan. Kasi po may dapat may gulay at saka prutas itong mga bata. Tapos gagawa ko ng sandwich nila. Nakalimutan ko pala. Kasi yung alaga kong lalaki, strawberry lang yung gusto niyang prutas. Pinipirsa kong kumain ng ano, ng mansanas ba. Ayaw niya kasi. Yung babae gusto niya mansanas. So ito po. Hugasan po na natin bago natin i-prepare po. So pagkatapos po natin hiwain, lalagay na po natin sila sa lagayan. So, so dito po tayo guys, kasi lalagay natin yung pagka tingnan mo, kumukulo na. Kumukulo na yung itlog. So dito tayo guys kasi ilalagay ko na sa baunan ang mga baon ng mga bata. Ito po yung sa babae. Tapos sa lalaki, ito na bata. Grapes. Yung alaga kong babae, konti lang yung ilalagay kong grapes. Yan. Makulog. Yan po. Hindi niyo ako nakikita guys. Ito naman, gulay. Cucumber, tsaka ano. Tapos mga biscuit na guys. Biscuit, tapos yung pinakamin nila, gagawa po ako ng sandwich.
Medyo adjust lang ako sa ano pag, sa unang araw ba. Kasi dalawang buwan na hindi ko ginawa to. Kaya parang maninibago ako. So adjust, adjust pag may time. Tapos ito yung may vanilla na ano, biscuit. Biscuit ko to nung bumili yung amo ko. Tinikman nilang magkapatid ay nagustuhan. Ayun. Kumain na rin sila. Takpan ko yung alaga ko dalawa. Ayan. Tama na muna yun guys. Gawa muna tayo ng sandwich. So ito guys, habang hinihintay natin na nagtutoast, kasi nagtutoast lang ako ng bread. Inom ako ng apple cider, yung ilalagay sa, yung apple cider, isang kutsara ilagay sa warm water na isang, isang cup, yung maliit na cup. Kasi mas makati yung lalamunan ko. Maganda yun sa pag may gastric, sa mga ubo, maganda yung apple cider. Halo lang isang kutsarita sa ano. Tapos, habang hinintay yung toast bread, ito, pagkain naman ng driver namin ang ihahanda ko. Kasi sabay-sabay kami na ano, sabay-sabay kami na alis mamaya. Kasi kailangan may pagkain din siya na iwan. Ako, kakain ako dun sa kabila. Naghahanap ako ng pagkain dun ba? Magluluto ako ng itlog doon. May itlog dito, pero titignan ko kung may pagkain. Kung may pagkain doon, makikikain ako. Ito guys. Inumin ko muna yung apple cider.
So, gawa muna tayo ng sandwich guys. Ito yung gagawin natin sandwich. Ito yung labna, yung tawag. Parang sa atin yung, ano to eh, parang kapatid ng taho sa atin. Yung labna. Alam ko yung taho din to eh. Yung parang cheese pero hindi siya cheese. Uh, parang cheese na parang yogurt, gano'n. <laughs> Hindi ko alam to. Basta yung ang tawag dito, labna. Parang cheese na maasim-asim. Palaman natin. Gusto ng mga alaga ko to kasi. Gawa tayo ng sandwich. Ganyan po. Kumukulo na yun. Usually mga kan ay mga galing sa dilata yung mga pagkain ng driver namin. Papainit ko lang kasi ayaw niya ng malamig. Ayaw niya ng malamig na pagkain ba? Kaya ito, triple ginagawa ko. <laughs> Asan ang gunting? So, may, may gunting talaga ako ng ano para pa sa pagkain lang. Kasi ito mga sandwich-sandwich, kinugunting ko kaysa yung slice ba, mas madali paggunting. Kasi hiwain ko itong isang tinapay, kalahati sa babae, alaga kong babae, kalahati din sa alaga kong lalaki. Actually guys, uh, ano yung babae lang may pasok, kaya lang yung, yung maliit, tsaka yung nanay pupunta sa school, parang i, ano lang ba, aalalayan yung bata, ipapakita yung mga, yung kwarto siguro kasi maliit pa. Uh, kinder two pa lang yung maliit ko. Kaya ito, ito naman, hihiwain ko sa yung cubes-cubes na maliliit kasi yung alaga kong lalaki, ayaw niya nang magguya, gusto niya sabay subo. Para mas madali ba? So, lagyan na natin sa box. Ganyan na siya. Mas maliit yung nilagay ko ngayon sa lalaki, naaalaga ko kasi. Pagkatapos nila ng orientation nilang ano, diretso rin sila sa kabila. Doon sa ano, doon sa lola, habang hinihintay namin yung kapatid ko sa yung retera ng alaga kong babae, alas dos, ano, alas dos kinse, kaya makaka makakauwi kami dito mamaya. Ano na, uh, alas tres na. Kasi thirty minutes pag uh, minsan naabot ng forty-five minutes pag traffic. Traffic kasi pag may pasukan na. Kaya makikita niyo mamaya kung gaano ka-traffic, kung gaano kalinis yung mga unang video ko. Ganun ka-traffic po mamaya, papakita ko po sa inyo. So, ito na guys, tignan nyo na lang po yun. Ito po yung para sa alaga ko, may grace, may ano, yan, may biscuit, at sandwich. Tsaka ito po, mas marami po yung babae kasi Alas dos hanggang alas dos po yan. Hindi ko namin alam kasi first day ng school ngayon. Hindi natin namin alam kung may ano yung magbubukas yung ano doon, kantin. Kasi may kantin, ang kantin dito, yung may parang may credit card yung mga bata, lalagyan ng pera yung mga ano, mga bata, tapos kung ano yung uorderin, yung pagkain ng mga bata, yun ang uh, uubusin. <laughs> Parang itap card lang. Tingnan mo yung pagkain ng ano. Ito naman yung apple cider. Ito naman po. Ano muna tayo guys. Saglit lang. At ako ay, yung tinapay po ng driver namin. Ihahanda ko lang po yung bag ng mga bata. So, ayan na guys. Pag ganitong oras na po, kailangan na po tayong umakyat na. Ihanda ko na po yung pagkain ng mga bata. Ano, parang cereal lang yung kakainin nila ngayon. At saka gatas. So, akyat na tayo guys.